O yan mga loves, mag-skincare tayo for today's video. Kasi walang magawa, kaya mag-skincare na lang tayo. Dahil mga busy ang mga abat at busy sila. Yan, oops, may sumisilip. Ano ba yan? Pala desisyon. Skincare muna tayo mga loves. Ayan guys, dahil wala tayong magawa, mag-skincare na lang si bakla. Yan, skincare muna tayo. Wala kasi magawa. Aray ko. Oo. Ang hapde. Skincare muna tayo mga bading. Yan, ganyan lang. Skincare. Ay. Yan, skincare, skincare. Ganyan lang. Para fresh tayo. Aray ko, ang hapdi. Para fresh, diba? Yan. Ganyan lang. Lagay-lagay. Kakaboring kasi. Walang magawa. Tapos na kasi aking mga gawain. Kaya, skincare muna tayo. Para fresh. Yan. Garnier ang aking gamit. Aray ko. Garnier. Yan. Yan. Pahid-pahid lang tayo mga loves. Kasi, para hindi lumabas yung ating mga sumpa. Diba? Kasi, pag di tayo naglagay, lalabas yung marami nating sumpa, mga loves. Yan. Ay, diba? Yan. Skincare, skincare lang tayo. Yan, ganyan lang gamit ko everyday sa mukha ko. Nagmi-mix ko lang yung ano ko, yung RDL ko tsaka Eskinol. Yan, tapos maglalagay lang ako ng Garnier. After ko Garnier, yun lang. Lip tint, kapurit.
Yan. Ganyan lang. Lip tint lang ako. Yan. Yan, ganyan lang. Tapos, hindi ko makita yung pangkilay ko, diba? Kakainis. Ten, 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 ten. Nakakainis, hindi ko makita. Yan, tapos, pangkilay ko, tinan mo, susuko na, oh. Diba? Kawawa naman yung pangkilay ko. Ganyan lang. Yan, kilay-kilay lang. Very light. Kasi kahit nasa bahay talaga ako, guys, mahilig ako mag-lip tint tsaka magkilay. Minsan nga kahit matutulog lang ako, nakakilay pa ako, tsaka nagli-lip tint eh. Kaya anak ko sinasabi sa akin, si mami nasa bahay lang, matutulog lang, nakakilay pa. Naka-lip tint pa. Akala mo naman kung saan pupunta. Diba? Ganyan lang. Kilay-kilay. Very light na kilay lang tayo, mga loves. Yung tipong kilay pambahay lang. Hindi yung kilay pang ano, pang bardagulan. Yan, very light lang. Diba? Ganyan lang. Yan, ganyan lang. Yan lang, pa 3 times, 3 times lang.